Tanay na. Kung napansin. <laughs> Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 120. Katapak pa ako ng tae ng aso. Siniswerte man naman. Naghatid tayo dito sa may Kabasyan mga kanoypi. Ayan, dumaan na tayo dyan sa may irrigation. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik ang inyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng Huwebes. Ayan, nandito na naman kami ni Mia. Bali kahapon, nawashingan ko si Mia mga kanoypi, kaya malinis na malinis na naman yan at presentable sa ating magiging pasahero ngayong araw. Ayan, ikutan muna natin. Bali, basa yung kanyang bubong dahil ano, nahamugan mga kanoypi. Ayan. Pero nalinisan ko na yan kahapon, nasabunan ko na yan mga kanoypi. Alright. Samahan nyo na naman kami ngayong araw ng Huwebes. Walang pasok yung mga estudyante, holiday mga kanoypi. Kaya yan, pahirapan na naman na ano, na humanap ng pasahero ngayon. Pero tsatsagain natin ngayong araw ng Huwebes na ano, makapamasada ng maayos-ayos. Sana swertein tayo ngayong araw na ang makarami tayo agad, no? Samahan niyo ako mga kanoypi at maraming maraming salamat sa inyong suporta sa lahat ng ginagawa nyong no skip ads. Maraming maraming salamat. Thank you so much mga kanoypi. So, napainit ko naman na yung makina ni Mia. Kaya labas na tayo. Bali kahapon din mga kanoypi, pinalitan ko yung ano, yung handlebar ni Mia, yung manubela niya. Ayan. Dahil tabingi yung ano, yung manubela na yun <laughs> mga kanoypi. Ngayon ayos na. So tara.
Anantay? Kung ano nakarwar kayo?
Ay, nako.
Yung bandan tayo.
Blue button.
Ay, number 9. Ayan yung pwesto nila.
60.
Thank you.
Tama no? Kurang. Ay, sakto.
Thank you, ante. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin. Bali, may napick up pa kami na isang pasahero. At kumita tayo ng 80 pesos. Sila auntie nagbigay ng 60 pesos plus yung 20 pesos na isang pasahero. Ayan, mga kanoypi. Ayos, no? Ha? Palengke man na, Uncle.
Okay. Pagbaba niyan, Kyle. Thank you. Ayan, kumita ulit tayo ng 40 pesos sa dalawang pasahero natin. Balik ulit tayo ng baryo, mga kanoypi. Ha? Yung banda? Samson ta? Yung banda? Atay? Kita. Yeah. Thank you. Ayan mga kanoypi, nakapaghatid tayo dito. Binigyan naman tayo ng 40. 40 pesos. Alright, di ba? Parang bumiyahe na rin ng bayan.
Ay mga kanoypi, palabas na naman tayo. Mag-alauna na ng tanghali. Nung umuwi ako kanina, tagalmusal, at syempre nagdiretso na rin ako naglinis doon sa kulungan ng manok. Schedule kasi ngayon mga kanoypi. Tapos to, may small at medium na size, tapos isang XL. Ayan. Deliver natin mamaya yan. Pa-order natin to. Pa-order ko yung isang tray na itlog. Yung large mga kanoypi. Yung medium saka small, benta natin kay kuya doon sa paradahan. Ayan. Diyan na para hindi mabilad. Kinuberan ko na lang. Sana makahabol pa tayo ng pasada mga kanoypi. <laughs> Eh, binili ko na ng ulam namin kanina yung inapasadaan ko. Bumili ako ng tilapia. Kal! Manguwing kal?
Tulog mo yung simbahan.
Wen. Ay, manguwing kal nga yan, kal.
Ha?
Manguwing kal.
Napan di eskwelahan.
Ibay titlog ko ma.
Tapos hindi ko kala ko na jay.
Ah, sige.
Ang makita day.
Saan nga makita?
Pinggarod, nagdakdumatan niya.
<laughs>
Truck.
Itakwa lang. Barangay.
Wende, sani ati pa, gilid.
Hindi lang. Dito na sa gilid, ading. Meron na. Ayan, mga kanoypi. Natin na natin yung mga pasahero natin. Kumita tayo ng 50 pesos. Hanap ulit tayo ng panibago. Sana makahabol pa. Deliver natin yung itlog, mga kanoypi. Deliver natin yung dalawang tray. Tang. Tagay sa medium kanis mo. Wen. Wen. Mamaya natin kunin yung bayad, mga kanoypi.
Panam nga eh. Hanggang umabot yung glikon. Teka na.
Ano, kita eskwela tapos shortcut na kami. Jay ta inti umipig na magnag. Agulilimot jay eskwela na kasa tapos ayusan jay na corner nan. Mahal kasi. Madali pang malalaw. No adayo, nagbabalo ka.
Ay, tip. Apap. Teka na.
Dalawa nga lang. Sige lang po,
Ito na eh.
Mga napudot. Mga napudot ko.
Nata nakatupi. Tawang pa'y pasada.
Hindi na, ulit kami ito pa yan. Batang ito pa yan. Pagkasada ka. Awang pa sa iros. Ay, nagkuki. Pag naki. Awang pa sa iros.
Oo.
Kumano niya, pagpasada yung tricycle mi. Sila po ka. Oh, ay, kapapag kita. Aso mi.
Thank you.
Yan, nakadayaw.
Uy, nadayaw.
Bagam ni kadwam.
<laughs> Uy.
Bagam ni kadwam, ah.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 60 pesos. Dito na tayo dadaan sa kabila. Alright. Yeah. Sige.
Yay!
20 isa. 20 isa. Ay, kanya-kanya kayo?
Dalawa mo na nga, bayaran ito. Dalawa na po kami.
Saglit lang ah. Ay, akin na yan. Thank you.
Ako na tayo.
Ayan, mga kanoypi, kumita tayo ng 60 pesos. May nabaklod tayo doon sa ano, sa may Santo Domingo. Balik tayo doon sa ano, paradahan. Walang tricycle, mga kanoypi. Ayan, pila ulit tayo dito. Gikutan nang. Nakadayaw. Ay, naka-black. Wen nang. Kabasyan.
Sige, umuna kami. Umuna ka nga, sa kahit ano tayo sa Kamatis ka kan. Ibalik niya sa may remedyo ti bagik ta basit.
<laughs>
May remedyo ti bagik ta basit. Ang kita man pay kamatis.
Yaya ka balik ko.
Ayun na kami.
Ayan ti eskwelaan nang. Tiyan nyo.
Jay Kabasian.
Wen.
Oy, di ano ti Consolacion.
Ang ako magatatan tay.
Marimar, haan ah.
Marimar. Ni? Kabadde ka pa. Pabugwa man, antay.
Ay, dyan na lang, dyan, may isang ako, ah.
Ay,
May isang ako.
Sinuswerte.
Ay, kita no katak di ba yun?
<laughs>
Kabadda kayo takyo. Ay.
Swerte. <laughs> Thank you. Thank you.
Tanay na. Kung napansin. <laughs> Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 120. Katapak pa ako ng tae ng aso. Siniswerte man naman. Naghatid tayo dito sa may Kabasyan mga kanoypi. Ayan, dumaan na tayo dyan sa may irrigation. Mas malapit. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. So kakauwi ko lang. Bali nandun na sa loob yung ano, yung ulam namin. Binigay ko na kay Mrs. At Ka! May ka! Ano yan? Sino bumili? Say? Papa? Ano yan? Tingnan nga.
Ano yan?
Tingnan nga.
Hingi.
Ano yan? Ano to? Ano to? Ano to? Ang akin to. Anong pangalan nito?
Ice cream.
<laughs> So yan mga kanoypi, thank you so much na naman sa pagsama. At dito ko muna tatapusin. Siguro bukas na tayo mag-shoutout mga kanoypi. At nakapag-reply naman na ako ng konti kanina. So bukas na lang. At dadagdagan pa natin yun. Now, thank you so much. Kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.